Hello guys, good evening. I think it's evening. Kasi alas sais na. Tingnan nyo, alas sais na pero yung mga manok gumagala pa. Ayan o, and naglalaro pa rin sila. Yung anak ko kakauwi lang. Maliwanag pa rin. Tingnan nyo, nagbabasketball pa rin sila doon. Oh. Ayun oh. Yan. Naglalaro pa rin sila ng basketball and ayun oh, maliwanag pa talaga <laughs> guys. Parang ano lang siya. Parang mag-aalas singko pa lang. Tignan nyo oh. Usually kasi madilim na kapag alas sais. Pero ngayon, maliwanag pa. Tingnan nyo oh. Pero maingay na yung mga crickets. Mga sirom-sirom kumbaga. Sirom-sirom tawag sa amin dito. Pag uh, madilim na, palubog na yung araw. Yan. Maingay na yan sila. Tingnan nyo, oh, maliwanag pa oh. O, diba? Oh. Hindi mo akalaing alas sais na. Pasado alas sais na. Oh, maliwanag pa rin oh. Yan lang.